Nagpapatuloy ngayon ang manhunt operation sa kinaroroonan ng sospek na tumakas matapos patayin ang isang mag-ama kasama ng tatlong taong gulang na batang babae sa bayan ng Sual dito sa lalawigan ng Pangasinan. Sa naging follow-up na panayam ng I F M Dagupan kay P N P Pangasinan Information Officer Captain Reynan de la Cruz, nagpupulong ng lahat ng mga concerned departments sa mga kapulisan sa buong lalawigan kaugnay dito at para sa mas mabilis sa paghahanap sa sospek sa pagpatay sa nasabing mag-ama kasama ng tatlong taong gulang na anak nitong babae. Ayon sa opisyal, may posibilidad na bumuo pa ng taskforce ang hanay ng P N P upang mas lalo pang mapabilis ang nasabing investigasyon. Sa ngayon kasi ay inaalam pa kung nasaan ang nasabing suspek matapos mataka at tumakas matapos ang nasabing insidente. Matatanda na pasado alas diyes ng umaga nang matagpuan sa stockroom ng isang tindahan ng construction supplies ang katawan ng mag-ama na nakilala sina Ronnie Costales at anak nitong si Jana na wala ng buhay kung saan ang suspect dito ay isang Jason Libayon na patuloy na pinaghahanap. Pagnanakaw ang lumalabas sa motibo sa inisyal na investigasyon ng P N P matapos mapansin na nawawala ang sampung libong piso na koleksyon ng biktima mula sa nasabing construction supplies kasama ang motor nito. Kasama na dito sa I F M Dagupan, reaching millions nationwide and worldwide for more than seventy years. Ito si Idol Badz Agtalao, Tatak R M N.